Bakit kailangan pang maging tao ng Panginoong Hesukristo kung siya ay Diyos? Ano ang kahalagahan ng pagiging tao ng Panginoong Hesukristo? Marami pa ring mga tao ang itinatanggi ang pagka-Diyos ng Panginoong Hesukristo at may mga naniniwala na siya ay tao lamang. Ngunit sinasabi ng Biblia ang katotohanan at bilang mga Kristiyano, naniniwala tayo na ang pagiging tao ng Panginoong Hesukristo ay kasing kahalaga ng kanyang pagka-Diyos sapagkat ang Panginoong Hesukristo ay isinilang bilang isang tao habang siya ay ganap na banal. Itinuturo ng Biblia na ang Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos at tunay na tao at ang mga tumatanggi sa pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo ay mga huwad na guro. Sabi nga sa 2 Juan chapter 1 verse 7, sapagkat nagkalat sa sanlibutan ang mga mandaraya, ayaw nilang kilalanin ng Panginoong Hesukristo na naging tao. Ang ganoong mga tao ay mandaraya at laban kay Kristo. Sila ang mga huwad na guro na hindi naniniwala sa pagparito ng Panginoong Hesukristo sa laman, sapagkat ang totoo, siya ay Diyos sa katawang tao. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit kinakailangan ng Panginoong Hesukristo na magkaroon ng likas na katauhan. Number 1, ang pagiging tao ni Jesus ay mahalaga dahil ang propesiya ay nagsasabi na nangangailangan ng pisikal na kapanganakan sa Isaiah chapter 9 verse 6, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Kailangang maging tao ng Panginoong Hesukristo upang matagumpay na matupad ang lahat ng katuwiran at pagsubok kung saan ay nabigo si Adan. Kailangang maging tao ng Panginoong Hesukristo upang matupad ang katarungan ng Diyos, upang tayo ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Kaya't sinasabi sa Roma chapter 5 verse 19, sa pamamagitan ng pagsunod ng isang tao, ang marami ay magiging matuwid. Number 2, upang mamatay at magbayad ng ating kasalanan. Ang isa pang dahilan na mahalaga ang pagiging tao ng Panginoong Hesukristo ay dahil sa pagbubuhos ng dugo para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Lahat tayo ay may kasalanan sa harap ng Diyos at nararapat sa kaparusahan. Tulad ng sinasabi sa Roma chapter 6 verse 23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya nga ang tanging paraan na ikaw at ako ay mapatawad sa ating mga kasalanan ay nang mamatay ang Panginoong Hesukristo at nabuhay na maguli sa ikatlong araw. Kung wala siyang laman at dugo, gayon, hindi niya maibubuhos ang kanyang dugo. Hindi siya maaaring mamatay. Kung wala ang kamatayan ng Panginoong Hesukristo, walang hain para sa mga kasalanan at tayo ay hindi pinatawad. Iyon ang dahilan kung bakit kinakailangan ng Panginoon na magkaroon ng likas na pagkatao.
Kinakailangan niyang maging tao para mamatay sa mundo para sa ating mga makasalanan at nang hindi na tayo mahatulan ng kamatayan. Sinasabi ng banal na kasulatan sa 1 Pedro chapter 3 verse 18, sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya ay pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. Pagkatapos ng kanyang pisikal na kamatayan, ang Panginoong Hesukristo ay pisikal na nabuhay mula sa mga patay. Kung hindi siya namatay, tiyak na hindi siya mabubuhay na maguli. Sinabi nga ni Apostol Pablo na kung si Kristo ay hindi muling binuhay, kung gayon ang kanilang pangangaral ay walang kabuluhan at ang ating pananampalataya ay wala ring kabuluhan. Number 3, upang kumatawan sa atin sa harap ng Diyos. Napupuot sa atin ang Diyos dahil sa ating mga makasalanan. Inilalarawan sa Biblia ang kasalanan bilang pagsuway sa kautusan ng Diyos at paglaban sa Kanya, at ito ang dahilan sa paghihiwalay ng tao at ng Diyos. Sinasabi nga sa Roma chapter 3 verse 10, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Nagkasala tayong lahat dahilan sa ating minanang kasalanan sa ating ninunong si Adan. Gayon din dahil sa ating mga aktwal na kasalanang nagagawa araw-araw. Wala tayong magagawa sa ating sariling kakayahan upang maiharap ang ating sarili na katanggap-tanggap sa Diyos. Walang kahit anong mabubuting gawa o pagsunod sa kautusan ang makapagbibigay sa atin ng sapat na katuwiran upang makatayo sa harap ng isang banal na Diyos. Kung walang tagapamagitan, nakatakda tayong pumunta sa impyerno dahil imposibleng mailigtas natin ang ating sarili mula sa ating mga kasalanan. Ngunit meron tayong pag-asa sapagkat may nag-iisang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos. Kailangan natin ng isang tao na tunay nakakatawan sa langit. Ang Panginoong Hesukristo ay nagkaroon ng likas na pagkatao upang maging ating tagapamagitan. Ipinaliwanag nga sa 1 Timoteo chapter 2 verse 5, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Number 4, upang makiramay sa ating mga kahinaan. Totoo naman na ang Panginoong Hesukristo ay walang makasalanang kalikasan. Ngunit si Kristo ay merong mga kahinaan at pakikibaka na katulad sa ating mga tao. Naramdaman niya ang paghihirap, pagkapagod at mga limitasyon. Nadama niya ang kapangyarihan ng tukso kahit na hindi siya nagkasala. Ito ang dahilan kung bakit maaari tayong lumapit sa Panginoong Hesukristo kapag tayo ay nanghihina at nalalaman natin na tayo ay naiintindihan niya. Tulungan niya tayo na hikayatin sa pamamagitan ng kanyang salita at espiritu. Number 5, upang maging madaling lapitan. Dahil sa kaluwalhatian ng Diyos, sinasabi sa 1 Timoteo chapter 6 verse 16 na siya lamang ang walang kamatayan na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sinumang tao o makita man, sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan, siya nawa. Sa wakas, ang Panginoong Hesukristo ang tanging paraan upang makalapit tayo sa Diyos, sapagkat binayaran na niya ang ating mga kasalanan, siya ang namagitan sa atin, tinupad niya ang lahat ng katuwiran. Ito ang dahilan kung bakit maaari na tayong lumapit sa Diyos. Maaari tayong lumapit sa Panginoong Hesukristo para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan at ibibigay niya sa atin ang kanyang katuwiran at buhay na walang hanggan.
Tinatawag tayo ng Panginoong Hesukristo na nagsasabi, "Lumapit sa akin ang lahat ng nahihirapan at nabibigatan, at kayo ay aking bibigyan ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako ay maamo at mapagkumbaba sa puso, at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa, sapagkat madali ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin." Ang pagiging tao ng Panginoong Hesukristo ay kasing kahalaga ng kanyang pagka-Diyos. Ang Panginoong Hesukristo ay isinilang bilang isang tao habang siya ay ganap na banal. Sa Juan chapter 1 verse 40, naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Dito ay malinaw na nagpapahayag na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Tanging ang Diyos lamang ang nagtataglay ng kakayahan at katuwiran upang mahango ang tao sa walang hanggang kaparusahan. Tanging ang Diyos lamang ang may kakayahang akuin ang kasalanan ng sanlibutan sa pamamagitan ng kamatayan at pagkabuhay na maguli ng Panginoong Hesukristo bilang katibayan ng kanyang tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng kanyang pagiging tao. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.